Hello guys, good morning. Ayan, kumusta kayo? Welcome sa ating YouTube channel. Ayan, babalik tayo ngayon. <laughs> Gagawa tayo ng vlog guys kasi may outing kami ngayon na kasama ko yung mga kapatid ko. Tapos dito na tayo nga pala sa Tagum City. Dito kami sa Camella ngayon. Dito kami magkita-kita ngayon. Yun nga palang resort na pupuntahan namin guys. Yun yung Dolores Beach Resort sa Mabini. So nasa mga isang oras siguro galing dito sa Tagum City. Marating na natin yung beach resort. Kaya guys, kita-kits mamaya ha. Update ko kayo. Hinintay na lang namin yung mga kapatid namin, yung ibang kapatid namin. Kasi yung iba galing pa ng De Oro, tsaka yung iba galing din ng Davao. Nauna na kami dito. Sama ko yung mga bata ko. Yan. So dito kami sa Camella, Tagum. Alright. Time check, 1:25 ng hapon. At ito na yung mga kapatid ko guys. Dito na sila, dumating na. So ngayon lang kami makaalis galing dito ng Camella Tagum. So samahan nyo kami guys sa aming outing ngayon o sa ating vlog. Ayan oh. Alright.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste.
Okay, kakanan na kami dito guys. At ito yung landmark o may police station dito sa kaliwa natin. Tapos ito na yun oh. Di lang pala Dolores Beach Resort ang meron dito. Maraming coral dive, ano pa. Yun nga, White Beach Resort. Ayan.
And on and on we'll go.
Okay guys, dito na kami sa Dolores Beach Resort. Ayan. So papasok lang daw natin yung sasakyan dun sa loob para i-diskarga yung mga gamit. Tapos pag matapos i-diskarga, balik daw dito guys kasi dito daw yung parking. So ito yung ano guys, ito yung Dolores Beach Resort. Yan, may mga rooms oh. So ito yung entrance nila dito. Okay. Yan, malaki din dito guys. Araw tayo ng Friday. July 4 nga pala tayo ngayon guys, July 4. So kumuha kami ng isang room dito. Siguro nasa 4-5. Tapos 4-5 yung room. Ayan oh, yan yung room na nakuha namin. So nasa 4-5 yan. 12 packs yung makakasya. Sulit na din yung ano guys, sa 4-5 eh 12 packs na yung kasya oh. Aircon na din. Air condition na din. Ayun. Check-in time dito nasa ano 1 to 2 PM. Tapos yung check out yata nasa 12. So ito yung ano guys, Dolores. Yan. Ito yung sarap nila. So white sand yan. Okay na?
Okay, makakot na.
Ah, sige. Alright guys, time check. Nasa 3:05 na tayo ng hapon. So ito na yung Dolores Beach Resort guys. Yan oh. Okay din yung ano nila, malinis din yung tubig. Yan. Ito nga pala guys yung Island Garden City of Samal. So nakaaro daw dun. So dun yung <clears throat> Island Garden City of Samal ng Davao City. Woo, yan yung cottage namin. Iba pala yung price ng cottage, tsaka iba yung room. Hindi ko lang alam kung magkano yung cottage. Tanong natin mamaya. Kung may dala kayong duyan o hammock, <clears throat> may bayad din yung hammock guys. Ito yung bayad ng hammock ko. 100 pesos yung charge ng hammock. Ewan ko lang kung sa tent magkano. Ito, may mga room din dito. Washing area dun at saka yung magluto-luto dun.
Yan, ito yung Dolores guys, Beach Resort. Mura lang din dito. Mura lang. So, kung wala kayong signal, gusto niyo mag-internet, merong wifi. Piso wifi. Sira na naman ko'y kuan, naman ko'y burner. Tapos dito guys, kung gusto niyo mag-ihaw-ihaw dito. Tapos ito yung washing area.
Hindi pwede diri ba di kay hugas.
Sira. Alright, yan lang guys. Maliit lang yung ano. Di naman ganong maliit pero ito lang yung Dolores Beach Resort. Tapos yun yung dagat, doon yung mga bata naliligo. Tapos yung room pala namin andun. Yun yung room namin. Sulit na dito guys, maganda din. Ang ano lang dito sa Dolores, medyo yung papasok niya, medyo nasa ano din, nasa mga ilang kilometro ba. Mahaba-haba din. May madadaanan kayong rough road. 3 kilometro ay yung rough road papasok dito sa Dolores. Madali lang guys kasi bawat kanto may signage na ano, may signage na nakalagay. Dolores Beach Resort, this side. Tuturo talaga kayo kung saan yung ano, yung resort. Okay guys, mag-ikot tayo dito. <laughs> Mag-ikot tayo dito sa Dolores. Doon pala yung ano nila, oh. Yung kung saan ka magbabayad ng entrance fee. Ayan, parang information ano nila dyan. Tawag nito, information office. <laughs> Ayan, so mga gusto maglaro ng basketball, merong basketball court. Tapos dito may mga room pa. Kaya din dito guys sa Dolores Beach Resort, sa Mabini lang siya. Nasa Mabini lang. Makikita to sa ano, sa Google Map. Kung gusto niyo i-search dito. Makikita dito yung ano. O makikita sa Google Map yung Dolores Beach Resort. Para at least kung di nyo alam papunta dito, mag-guide kayo ng Google Map. Ayan, ayan guys, oh. Ito yung welcome ano nila. Oh, yan. Ito yung makikita mo sa Google Map <laughs> or sa photo nila sa Facebook. Yan, welcome to Dolores Beach Resort. Okay. Tapos yung entrance dun, yung entrance doon. Tapos yan yung parking area. Yun lang, pinasok lang namin yung kotse dito kasi binaba lang namin yung mga gamit namin.
Tapos na ibaba yung mga gamit, mamaya siguro babalik na namin dyan. Kasi dyan yung parking area. Alright. Ito na yung Dolores guys. <laughs> Dolores Beach Resort ng Mabini, Davao de Oro. So dyan mga cottage, washing area. Kung gusto nyo maghugas, dyan din, meron din dyan. Tsaka may mabibilihan din kayo dun, no? Yung mga inumin yata. Gusto nyo uminom. Yung mga beverage, tsaka yung mga soft drinks. Tapos dito yung ano, yung room. Ito nasa 4,500 din siguro. At saka ito nasa 4,500. Ito yung room namin. Tapos yung cottage nga pala nasa separate siya sa room. So nasa 1,400. Oh no, 1,200. Yung cottage na kinuha namin, yung malaking cottage. Yun yung malaking cottage nila nasa 1,2. Amate. Okay guys, update tayo. Ayan, meron ng ilaw. So, time check natin nasa 5:20 ng hapon.
Wow, sarap niyan. Parang inasal.
Ayan, ihaw-ihaw. Wala, balag doon, batok na. Kain na kami guys. Ready to eat na, kain na kami.
Yan, tapos na kaming kumain ng panghapunan. So, eto na yung kaganapan dito ngayon. Ayan. Nagiinuman na sila kuya. Tapos, yung mga kapatid ko. Ayan. Tapos yung mga pamangkin, mga anak namin. Eto, naglalaro ng volleyball. Siya nga pala guys, yung ano pala dito, yung tent nga pala. Eto, naka ano kami ng tent. Nakapag pitch na kami ng tent. Ayan oh. So, isa lang yung tent na inano namin, tinayo namin. Kasi pag mag-pitch ka ng tent dito guys, may dala kang tent 100. Pero kung mag-rent ka ng tent dito, meron silang good for 4 packs yata or 2. Nasa 300 pesos yung tent na pwede mong rentahan. Kung may duyan naman kayo o hammock, nasa 100. Ayan. Pag maglagay kayo ng tent dito, nasa alas 5 hanggang alas 7 ng umaga yung paglagay ng tent dito. Alright. So, kita-kits na tayo bukas guys. Kasi tapos ng bonding namin ngayon. Usap-usap kami ng mga kapatid ko. Tutulog na din ako. Okay. Hello guys, good morning. 5:23 ng umaga. Dito tayo nakatulog sa ano guys, sa sasakyan. Ito yung ano ko. Ito yung unan ko. Yung ano ng kotse. Yung parang headrest, ano tawag dito. Ito yung naging unan ko. Yan, ito yung unan ko kanina. Tapos, yan, may electric pan tayo. Maliit na electric pan.
Ay. Sarap ng tulog ko dito guys. <laughs> Mahimbing yung tulog ko dito. Kasi nga kagabi malamig. Malamig din dito sa ano, Dolores Beach Resort. Ayan, naghahamog pa yung salamin. Kagabi sana doon ako sa hammock natutulog. Kaso nalamigan ako, tapos yung anak ko din, doon ko siya pinatulog sa duyan. Kasi nga doon sa kwarto, yung narentahan namin kwarto, wala na, puno na. <laughs> Kaya ayan, dito lang tayo sa sasakyan natutulog kagabi. Anyway, okay naman tayo dito. Okay naman yung tulog ko dito. Doon yung sunrise, oh. Doon yung sunrise. Tapos, ito na yung ilaw ko kagabi. Pinatay ko lang yan. Siguro ang check out namin mga 12 pa. Siguro mga 11 magla-lunch lang kami. Tapos uwi na din kami. Uwi na din kami ng Tagum City. Kaya yun guys, tuloy-tuloy pa rin yung ano natin dito, yung vlog natin dito sa Dolores Beach Resort. Maganda dito guys, malinaw yung tubig. Tapos yung lalim ng tubig dito o lalim ng dagat dito, katamtaman lang, pwedeng pwede talaga sa mga bata. Talagang ma-enjoy ng mga bata yung ano, yung dagat. Kasi yung ano ng dagat, yung loop ng dagat, hindi masyadong malalim. Tapos yung ano lang, yung talagang pantay lang yung ano niya, yung dagat. Tapos white sand pa, malinis pa. Kaya pala kagabi, kala ko kami lang yung mag-overnight. Maraming dumating kagabi, maraming sasakyan. Yan oh. Daming sasakyan dumating kagabi. Nag-overnight din. Tsaka dito, yan. Halos puno yung parking area. Pero yung ano guys, yung mga room, marami pang bakante. Marami pang bakante. Kasi nga maraming room dito guys. Tapos puro may mga aircon yung room. At mura lang din yung room nila dito. Alright. Gising na tayo guys. 5:27. Mag-ano na ako ngayon. Ako yung syempre unang magising kasi yung mga kapatid ko kagabi, nag-inuman pa sila. Kaya tayo hindi na uminom. <laughs> Graduate na tayo. Kaya prepare tayo ng breakfast. Kaya samahan niyo pa rin kami guys. Samahan niyo pa rin kami dito sa Dolores Beach Resort ng Mabini, Davao de Oro. Alright.
Ayan guys, oh. Diyan yung sunrise. <laughs> Hindi natin makikita yung sunrise. Eto, dami ng sasakyan. Dolores Beach Resort. Ayan, oh. Dami pa silang ginagawa dito. Pinalakihan yata nila yung ano nila. Ito yung para office at saka yung tindahan yata. Ito naka-close ngayon kasi maaga pa. Tapos yan. Meron sila piso wifi. Yan yung mga cottage nila guys. Yan yung pinakita natin kahapon. Yan. Tulog pa yung mga kasamahan natin. Dito sa room, oh. Ito yung room. <laughs> Ito yung room namin. Wala pa. Ako pa lang yung gising. Dito sana tayo. Yan, oh. Ito yung hammock. Yan, ito yung anak ko. Siya lang yung natutulog dito. Tapos dito, yung isang kapatid ko. Si kuya. Tapos ito yung pamangkin. Mga pamangkin kong lalaki, dito din sila. Oh, Tagalog, English?
Bisaya gamay lang.
Bisaya gamay. But you understand Bisaya?
Ah,
Alright. <laughs> Where are you from? From here, in the Philippines?
from India.
Ah, you're from India, but here in the Philippines?
Dahil lang.
In Tagum.
Ah, Tagalog.
Tagum, ah, <laughs> okay. Overnight with you? Overnight? Overnight? Good, good. <laughs> Nice, nice. <laughs> Thank you. Okay. Yan. Kilala ko yung Indian citizen. Ayan. Pumasyal dito sa Pilipinas. <laughs> Pero marunong magbisaya. At least nakakaintindi siya ng Bisaya. Anyway, yan, maglinis muna tayo. Prepare muna tayo ng breakfast ngayon. Tapos, ito yung ano namin dito guys. Breakfast. Meron tayo. Oh, yan. <laughs> Itola natin. Sasabaw natin. Oh, gawin natin tinola mamaya.
I know a place where we can go and be alone. So come away with me, nobody has to know where we gonna go.
I was just calling to see if you're free to run away with me.
Mga lechon guys, nasa mga 30 kilos yata.
To run away with me.
Ayan. Yan, no? Hindi masyado nabunan.
Don't tell your friends, we'll let them know we're safe later on.
<clears throat> Kasi nga, yung mga kumakain kasi, may mga maintenance na. Kaya
Rose gold sun on our skin, sleeping under stars when it's cold.
hindi masyado nabunan yung lechon. Yan.
I was just calling to see if you're free to run away with me.
So, hindi natin to ubusin siguro. Siguro kalahati lang. Yung lechon paksiw natin.
To run away with
Hi guys, update tayo ngayon. Time check, 6:20 ng umaga. Ayan, prepare na natin yung ano, prepare na ni Boss Amo yung lechon natin. Kaya lechon paksiw natin. Hello guys, what's up to our vlog?
Subscribe.
Subscribe.
Subscribe guys.
Team ano ni? Team Tabyog. Lamba. Team Lamba. Yan, ito yung lechon guys. Buong buo pa to. Konti lang yung nakuha kasi nga may mga maintenance na. Kaya, ayan, init tayo ng tubig. Pang paano ito? Pang painit ang sikmura.
Gabi eh, kaysa to gihadlok gabi eh.
Kakape. <laughs> Kinsa?
Dahil naglusaw.
Kinsa doon?
Isa nagluksang ay naglukaw nga naglakaw nga babae. Pamalit kami ice paghadlok mo dun.
<laughs>
Gibilin mo na dun.
Wow. <laughs>
Kana.
Mga gamit mo ba? Hi guys. Eto na. Time check, 11:34 ng tanghali. Grabe, sobrang init dito. At yun nga guys, hanggang 12 lang kami dito. Siya nga pala yung time nga pala dito sa overnight hanggang ano lang, hanggang 8. Nasa 1 to 8, 1 PM. Tapos ang check out 8 AM sa umaga kinabukasan. Pero yun nga, nag-extend kami ng ilang oras. Naka-extend kami ng hanggang alas 12. So nagbayad kami ng nasa 500 extension, no, sa oras ng pag-stay dito. Kaya hanggang 12 lang yung ano namin. Hanggang 12 lang yung tawag nito, yung check out namin ngayon. So prepare na kami, handa na kami. Ano yung mga gamit namin? Ayan oh.
Ligpit na, dahan-dahan nang nagligpit. Kasi mag-aalas 12 na din ng mag-aalas 12 na ng tanghali. Yan, may music pala. <laughs> Ano tayo, baka maano tayo, tawag nito, yung makapiright tayo. Anyway, maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay, sa lahat ng mga sumuporta, sa mga nanonood. Yan, hanggang ngayon, maraming salamat sa inyo, lalo na sa mga nakasubscribe. At sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, paki-click na lang ng button ng subscribe button para naman ma-update kayo kung may mga bago tayong moto adventure. Alright, dito tayo guys sa Dolores Beach Resort. Ayan. Okay. Prepare na kami. Dandahan na kami prepare. Yan no. So, kita-kits sa susunod guys nating moto adventure o mga video. Maraming salamat and God bless.